Sino sila?
Sino?
Sila ang conjoined triplets komiks character na tinaguriang Mister one two three. Kinatha ito at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si Laureano o mas nakilala bilang L P Calixto sa komiks. Nalathala ang mga nakatatawang kasaysayan at adventure ng conjoined triplets na sina Mister one two three sa mga pahina ng Pinoy Komiks ng Graphic Arts Service noong late nineteen seventies. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator na si Celso Trinidad. Isinalin ito sa pelikula ng G P Films noong nineteen eighty sa ilalim ng pamamahala ni Direk F H Constantino at Mike Relon Makiling at ginampanan ng Dabarkads na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon ang title role. Noong nineteen eighty-one, isinalin sa pelikula ang Part two nito na sina Tito Vic at Joey pa rin ang starring role.
Okay!
Next time, more info about, uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.